Laki.
Baby, baby na.
Laki na. Parang 1 year old. Ah, 1 month.
Ah!
Laki ng baby na.
Ang laki niya na, mama. Naka-chicken. Cute na baby.
Look. Iyak.
Baby. Umiiyak.
Hinahanap yung kanyang ano eh, inunan. Hinahanap yung mother.
Oh, 3 point.
Naku, matangkad to. Mahaba ang bias eh.
Pogi-pogi naman niya.
7, ah. Pogi.
Oo.
Ang timbang? 37 length. Weight, 3.40. Wala naman palang ano.
Oh.
Sabi nila 3.91, 3.4 lang pala.
Oh, 3.37. 52.
Tulog na.
Yun, tumahimik din.
Oh.
Naiyak.
Pogi.
Hinahanap ang kanyang ano, mother.
Pogi ng unang apo.
Apo.